Okay mga Lodi Cakes, nandito na naman po tayo. Magandang araw na naman po sa inyo lahat. Tulad ng nakikita nyo, may gawain na naman po pala tayo. So kitang kita nyo naman sa video kung anong issue nito. Dahil sa mga wire pa lang ay alam nyo na talaga na ang problema nito ay wiring. So agad ko nang tinignan yung U-box nito kung nandito nga pala yung CDI at nandito nga. Dahil sa hindi ko nga pala nakita dito sa labas yung kanyang CDI at yung mga wire niya ay nakakalat. Ngayon nung nakita ko yung CDI niya sa loob ng U-box niya, tinignan ko agad kung ilan yung pin. So nung nakita ko nga yung pin ay 4 pin nga lang pala to. Ibig sabihin ay battery operated tong motor na to.
Gago!
Alam ko mga Lodi Cakes, yung pagkakaalam ng iba, pag sinabing battery operated ay hindi nagagana itong motor na to o hindi naaandar kung walang battery. Napakalaking pagkakamali po ng mga Lodi Cakes dahil hindi ibig sabihin battery operated yung motor ay hindi naaandar kung walang battery. So ipapaliwanag ko sa inyo kung bakit aandar pa rin to kahit battery operated na wala naman siyang battery. So una natin titignan pag walang kuryente ang motor ay itong stator mga lods. Titignan natin kung condition ba yung stator niya. Pero may technique dyan mga Lodi Cakes, kahit hindi natin buksan yan ay malalaman natin kung goods ba ang ating stator. Kaya ko nga pala binubuksan yan dahil sabi nung may-ari ay bago lang daw yung kanyang stator. Syempre ako lagi akong nagdo-double check pag ginagawa ko ang motor. Meron kasing mga customer na sinasabi bago kahit hindi naman. Kaya mas gusto ko ay tinitignan ko lahat ng pyesa kung totoo ba yung sinasabi ng customer natin mga Lodi Cakes. So ito na nga pala naging itsura mga Lodi Cakes nung nahugot ko. Ayan nga, at tama nga yung may-ari, bago nga po pala yung stator niyan. Pero hindi po yun yung binili. Yan po ay pinagawa lang po. Yan ay ni-rewind kumbaga. So dahil okay tayo dito sa stator, sa second step tayo mga Lodi Cakes. So binalik ko na nga pala yung stator dyan mga Lodi Cakes para tumuloy na tayo dito sa second step na gagawin natin mga Lodi Cakes. Susunod nga pala natin gagawin ay dito sa CDI. So tulad ng nakita nyo nga kanina, hindi pa nga pala nakakabit yung CDI dyan. Kaya ang gagawin natin, magwa-wiring tayo ng panibago para maikabit natin yung CDI dito sa motor. So kung gusto nyo malaman kung ano yung wiring diagram ng 4-pin na CDI, ganito po yun. Diyan po sa may bandang itaas at kaliwa, yan po ang trigger or pulser. Doon naman sa taas na bandang kanan, yun naman po ang ignition coil. Then dumako naman tayo dito sa baba, sa may parting kaliwa, yan po ang ground. So pagdating natin dito sa bandang kanan, sa ibaba, pwede po yan sa battery or doon sa accessory wire, basta galing po siya sa battery. So yan po ang simple wiring diagram ng 4-pin mga lods. At habang nagwa-wiring nga ako mga Lodi Cakes, ay napadaan nga dito yung mga tropa naming nagtitinda ng fishball at kikiam. So dahil nagugutom nga ako, ay bumili na nga pala ako sa kanila para magmerienda muna bago gumawa uli ng motor. At syempre habang gumagawa at nag-iisip ako ng wiring na gagawin ko dun sa motor na yon, ay kakain muna ako mga Lodi Cakes, kaya tara, kain tayo.
Ang pala 10 pisong kikiam. Saka isang palamig, 52.
So sa mga oras na yan mga lods ay habang nag-iisip nga ako kung anong gagawin dito sa motor na to, ay kakain muna ako nitong binili kong kwek-kwek at kikiam para naman mabusog yung tiyan ko. So hawak ko na nga pala dito yung CDI at iniisip ko na kung saan ba ilalagay itong mga CDI na to para maganda at para magkakuryente na rin tong motor na ginagawa ko mga Lodi Cakes bago ko ayusin talaga yung wiring niya. So fast forward tayo mga Lodi Cakes, ayan na nga at kinakabit ko na nga yung CDI niya dito sa pinakang motor para malaman na natin kung kakakuryente na ba to o hindi. So pagkakabit ko nga ng CDI dito sa pinakang motor, agad ko na nga palang tinesting to kung may kuryente na o wala pa.
Mauga.
So ayan mga Lodi Cakes, nung tinesting ko nga ay wala pa rin kuryente. So, try naman natin tong lagyan ng battery na gumagana. At pagkalagay ko nga ng battery mga Lodi Cakes ay agad ko nang tinesting yung pinakang wiring nito. Yung positive nga pala nito, mula battery hanggang doon sa pinakang susian. Titingnan po natin kung buo yung pinakang wire niya. Nang nalagyan ko na nga pala siya ng battery, ay tinesting ko na nga pala siya kung magkakakuryente na ba o hindi pa.
Nawawala.
So ayun na nga pala mga Lodi Cakes, nagkameron na nga pala siya ng kuryente. Ngayon dahil nagkakuryente na siya mga Lods, ibig sabihin niyan aandar na to. Pero may isa pa dapat tayong chicken na pyesa para tuluyan ng umandar to ng dire-diretso. Katulad nung sinabi ko kanina, hindi porket battery operated yung motor, ay hindi na siya aandar ng walang battery. So mga Lodi Cakes, sasabihin ko na nga pala sa inyo kung ano pa yung naging sira nitong motor na to. Kasi dapat aandar talaga to kahit walang battery, kahit battery operated siya. Ngayon, ang isa pa nga palang sira nito ay yung pinakang charger niya o rectifier mga Lodi Cakes. Dahil kaya lang nga pala nagkukuryente to dahil sa kanyang CDI at battery. Then yung pulser. Dapat kasi talaga kahit walang battery, kahit battery operated ay gagana pa to at aandar o kaya may kuryente. Kaso tulad nung kanina, wala siyang kuryente pag wala rin siyang battery. So ang ibig sabihin niyan mga Lodi Cakes ay sira din yung rectifier or charger nito. So fast forward tayo mga Lodi Cakes, ayan nga pala naikabit ko na yung rectifier or charger niya. Ngayon, dahil sa battery operated to, kahit wala na nga palang tong battery, basta okay yung charger or rectifier, gagana na po ito. So ayan natin, tinitipan na nga pala natin isa-isa yung wire para maiwasan natin ang pagka-grounded nitong motor na to o yung wiring. Ngayon, tapos ko na nga palang ikabit yung rectifier or charger, tetestingin naman natin kung lalabas na yung kuryente niya kahit wala siyang battery. So tulad ng nakikita nyo, lumabas na nga pala yung kuryente ng motor. So dahil sa napalabas natin ay hanggang dito na lang po yung video. Salamat po sa panonood. Thank you for watching and God bless.